Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Di bababa sa 2,000 residente ang nakatanggap ng gift packs sa isinagawang Thanksgiving activity ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa lungsod ng Toledo. Kaugnay pa rin ito sa selebrasyon ng ika-89 na taong anibersaryo ng OVP. Narito ang report. Libo-libong Pilipino ang nahandugan ng maagang pamasko ng tanggapan ng pangalawang Pangulo kasabay sa naging selebrasyon ng ika-89 na anibersaryo ng opisina noong Nobyembre. Sa probinsya ng Cebu, 2,000 residente mula sa bayan ng Barili, Tuburan at lungsod ng Toledo ang nakatanggap ng gift packs na naglalaman ng 10 kilong bigas at mga dilata. Kabilang sa mga nakatanggap ng munting handog ay ang mga senior citizen.
Tabang kaayo gini, ma'am.
Of the Vice President are continuously working together in programs that will enable our kababayan to access much-needed livelihood opportunities.
Tabang kaayo ni na lipay kaayo mi nga naay gihatag si Inday Sara namo dinhi sa Toledo.
Pasalamat lang ko, ma'am, sa maayo nga akong nadawat ana tanan. Tungod sa among panginabuhi nga lisod.
Chan Christian.
Lisod among panginabuhi kay kung bana paralyzed man.
Christian.
Benepisyaryo rin sa inilunsad na Thanksgiving activity ang mga magsasaka.
Dako kay ko tabang. Pasalamat ito sa mga Vice President ba. Kung nakatabang kita. Di na ta kapalit og usa ka semana ani. Oh, daghan na kay ni oy. Isod kay ko. Ako lagi ka pobre. Kakawala ko na akong mga anak.
Di man nakadalo sa ginanap na Thanksgiving activity, nag-iwan naman ng mensahe si Vice President Inday Sara Duterte para sa mga Cebuano.
Hindi mahalaga kung nakatira ka man sa lungsod o probinsya, mayaman ka man o mahirap, nais naming ipabatid sa lahat ng mga Pilipino ang inyong kahalagahan sa pagbuo ng isang malakas, matatag at maunlad na bansa. Ngayong araw, handog namin sa inyo ang munting regalo na tanda ng aming respeto at pagkilanlan sa inyo bilang mga katuwang, kaagapay at kasangga sa pagbuo ng isang maunlad at inklusibong Pilipinas. Tandaan na ito ay hindi ayuda. Ang mga regalong ito ay bilang pagkikilala sa pagsusumikap na ginagawa ninyo para matustusan ang mga pangangailangan ng inyong pamilya, pagsilbihan ang inyong mga komunidad, at maging responsable at produktibong mamamayan anuman ang mga sitwasyong kinakaharap.
Maliban sa mga magsasaka at senior citizens, nakatanggap din ng munting handog ang maraming mangingisda, persons with disability at mga kapatid nating Muslim.
Assistance.
Ilang mga Cebuano nakatanggap ng livelihood grant mula sa Magnegosyo Taday program ng OVP. Ang kanilang napiling negosyo, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.